Visita Iglesia kami. Itong unang station namin, ang Church of the Sacred Heart dito sa may likod ng Fort Canning. Kasama ko si Bell Vlog. Ito ang aming pang second stop station, ang, ang Cathedral of the Good Shepherd. Dito lang sa may Bras Basah. Yan ang simbahan. Ang third church guys is um, Saint Andrew's Cathedral dito sa may City Hall. Pang fourth na simbahan namin guys is Saint Joseph Church dito sa may Bugis. Ang pang-apat na to. Panglimang station namin guys, Saint Paul, Saint Peter and Paul. Yan, dito pa din sa may Bugis Street. Dito naman kami sa pang-anim na simbahan, ang Our Lady of Lourdes.
Catholic ba yan?
Oo. Oo nga, Our Lady of Lourdes. Dito naman kami guys sa pangpitong church, Church of the Risen Christ, dito sa may Toa Payoh. Si Mama Mary ang kanilang ano. Church, Church of the Risen Christ sa Toa Payoh. Pang seven station namin. Pang walong churches guys. Saint Alphonsus. Ito na yung pangsyam namin sa Church of the Holy Spirit. Dito sa may Upper Thomson. Opposite lang siya ng Thomson Plaza, Thomson Mall.
Pang twelve churches, Blessed Sacrament. Dalawang churches na lang, matatapos na namin ang fourteen church, Visita Iglesia. Pang thirteen station, thirteen churches, Church of the Holy Cross. Dito sa Nanua, Clementi Avenue one. Ang fourteen station namin guys, dito sa Saint Teresa Church sa may Katong Baro. So, natapos, na kumpleto namin ang fourteen churches. Ito ang columbarium dito sa Saint Teresa. Yung mga Catholic na, na, na sumakabilang buhay dito na nila nilagak yung mga abo. Ayun pa, dito sila mga nakahimlay.